Sulit ang pagbiyahe ng Mindayao Cultural Ensemble Incorporated ng Davao City sa Koronadal. Ang nasabing grupo kasi tinanghal na champion sa Mindanao Wide Open Level category ng Third Saot Folkdance Competition. First runner-up ang Terpsichorean Performing Group ng Digos City. Second runner-up ang NDMC Teatro Sinagdayang Dance Troupe ng Midsayap, Cotabato. Third runner-up ang NDMU Kariktan Dance Troupe ng Koronadal at fourth runner-up ang Lahing Dabawenyo Cultural Dance Group ng Davao City. Ang mga nagwagi sa nasabing kategorya ay tumanggap ng 25,000, 35,000, 55,000, 75,000 at 100,000 pesos, habang ang mga hindi pinalad na makapasok sa top 5 ay nabigyan ng tig 15,000 pesos. Sa elementary level, tinanghal na champion ang Bayan ng Lake Sebu, first runner-up ang Polomolok at second runner-up ang Surallah. Sa secondary level, fourth runner-up ang Santo Niño Municipality, third runner-up ang Polomolok, second runner-up ang Norala, first runner-up ang Koronadal at champion ang Polomolok. Ang mga nanalo sa nasabi mga kategorya ay nakapag-uwi ng 20,000 pesos, 30,000 at 50,000 pesos. Ang mga hindi naman pinalad na grupo ay tumanggap ng tig 10,000 pesos. Ang third Saot T'nalak Folk Dance Competition ay isa sa pinakaabangan sa week-long na 26 T'nalak Festival at 59 founding anniversary ng South Cotabato. Ayon pa kay Saot Folk Dance Competition Committee Chair Attorney Marnito Cosep, nilahukan ito ng 23 mga grupo mula sa South Cotabato at karatig lugar na pinakamarami sa nakalipas na 3 taon. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.